Magandang araw, mga ka-sports fans! Welcome back to your favorite sports channel, Rbcast Sports. At ngayong araw, may mainit tayong balita tungkol sa Boston Celtics at ang kanilang star big man na si Kristaps Porzingis. Huwag kayong bibitiw dahil maraming detalye tayong pag-uusapan at may exciting na tanong ako para sa inyo mamaya. Kaya simulan na natin! Ang Boston Celtics ay posibleng wala si Kristaps Porzingis sa Game 3 ng NBA Finals sa Miyerkules. Inanunsyo ng team na si Porzingis ay may torn medial retinaculum, allowing dislocation of the posterior tibialis tendon sa kanyang kaliwang binti. Nakalista siyang day-to-day kaya hindi pa tiyak kung makakalaro siya. Ayon kay Coach Joe Mazzulla, seryoso ang pinsala ni Porzingis at ang medical team ang magdedesisyon kung makakalaro siya. Nakuha ni Porzingis ang pinsala sa third quarter ng Game 2. At kahit mukhang tinamaan ang kanyang kanang binti, hindi ito konektado sa naunang calf injury. Sa Game 2, nakita siyang nadapa matapos makipaglaban para sa rebound, pero nanatili pa rin siya sa laro ng ilang sandali bago nag-check out at hindi na bumalik. Sinabi ni Porzingis na optimistiko siya tungkol sa paglalaro sa Game 3 kahit may bagong pinsala. Nararamdaman niyang gagawin niya ang lahat para makalaro bukas, ngunit ang desisyon ay nasa medical team pa rin. Kung hindi makakalaro si Porzingis, malaking epekto ito sa depensa at opensa ng Celtics. Mahalaga ang rim protection niya sa pagpigil sa mga lob threats ng Dallas at mahirap siyang bantayan sa opensa. Sa unang dalawang laro ng finals, napaka-epektibo niya, may 20 puntos sa Game 1 at 12 puntos sa Game 2. Kung hindi siya makakalaro, magkakaroon ng pagkakataon ng Mavericks na makabawi sa lamang ng Celtics. Bago tayo magtapos, isang katanungan para sa inyo. Kung ikaw ang coach ng Celtics, ano ang magiging plano mo kung hindi makakalaro si Porzingis? Comment your strategies below at tignan natin ang inyong mga sagot. Ayan, mga ka-sports fans, napakainit na balita mula sa NBA Finals. Ano sa tingin nyo? Makakalaro kaya si Kristaps Porzingis sa Game 3? At kung hindi, kaya bang panindigan ng Celtics ang kanilang kalamangan? I-comment nyo ang inyong mga opinyon at hihintayin ko ang inyong mga sagot. Huwag kalimutang i-like ating video, follow at isubscribe ang ating channel para lagi kayong updated sa mga pinakabagong balita at analysis sa mundo ng sports. Hanggang sa muli, Rbcast Sports at ito ang inyong sports channel. Salamat sa panonood at see you on next episode.